Before Hearty Mix, sobrang taba ko noon. Diyos ko, 115 kilos. Hirap akong dahil mataba ako. Hindi ako makagalaw ng maigi. Mag-walk lang ako ng konti, hinihingal. Tapos medyo tumaba nga. Humina yung stamina ko. After nun, tinry ko nga itong Hearty Mix. Lumakas ang resistensya ko. Yung stamina ko lumakas. Tsaka nag-loss ako ng 5 kilos. I'm Enrico Gomez, 57 years old, from Barangay Maligaya, Tarlac City. 5 years akong gumagamit ng Hearty Mix. Before Hearty Mix, sobrang taba ko noon. Diyos ko, 115 kilos. Hirap akong dahil mataba ako. Hindi ako makagalaw ng maigi. Mag-walk lang ako ng konti, hinihingal. Tapos hindi ako makatakbo kasi dati-rati basketball player ako nung binata pa ako. Tapos medyo tumaba nga, humina yung stamina ko. After nun, tinry ko nga itong Hearty Mix. Lumakas ang resistensya ko, yung stamina ko lumakas. Nag-regular na yung aking pagdudumi. Saka, yun nga, nag-loss ako ng 5 kilos from 115 kilos. Introduce namin ng pamangkin namin na i-try namin ang Hearty Mix. Nasabi sa amin ng parents namin, tinry na din tuloy itong Hearty Mix na angioplasty. Nag-try po sila ng Hearty Mix. So, upon taking the Hearty Mix, tanggal po yung bara-bara nila sa ano, kaya sinabi din po nila sa amin, kaya tinry din po namin. Kami magkakapatid. What are you waiting for? Try niyo na, Hearty Mix.
Hearty Mix mo na yan.